Yun, so ganito lang magpaligo mga kalapatids ng mga kalapati, no. So ganito lang, so lapit mo. So siyempre hawakan mo itong pakpak ng ganito mga kalapatids, no. Bago. Yun, so magandang tanghali mga kalapatids, no. So for today's video nga mga kalapatids ay magpapaligo tayo ng mga warriors natin mga kalapatids, no. So nagpalipad nga pala ako kanina ng umaga mga kalapatids ng aking mga ibon mga kalapatids, no, sa Honda Bay, no. Shoutout nga pala kay Idol Ermer Namuko, no. So doon tayo sa area niya nagpalipad. So yung Jan Harden niya pa, so parang sumama daw. So pero sana naman hindi mga kalapatids, no. Sana doon lang sa area niya nag-ikot-ikot. So young bird pa kasi yung ibon na yun mga kalapatids. So sana ay umuwi yung ibon niya mga kalapatids, no. So kung mapapanood mo to Idol Ermer Namuko, pay mo ako kung nakauwi na at sana makauwi talaga mga kalapatids, no, yung kanyang ibon kasi doon tayo sa area niya nagpalipad, no. Pasensya na talaga Tol Elmer, no. So nandito na yung mga ibon natin. So yung gamit nating ano mga kalapatids ay malatayon. So ito sila mga kalapatids. So ito yung mga ibon kanina mga kalapatids na pinalipad natin doon sa area niya kanina mga kalapatids, no, kay Sir Ermer Namuko mga kalapatids, sa Honda Bay lang naman mga kalapatids, no. So ito. So yung malatayon mga kalapatids, kung makikita nyo madumi na. <laughs> So matagal na kasi to. So ngayon, pero last na gamit na ngayon mga kalapatids, no. Mauubos na. So bibili na lang tayo ulit mga kalapatids. So ito yung mga ibon natin, no? So yan yung mga binitawan natin kanina. Pero hindi yan lahat isasali natin sa North Race mga kalapatids. So pero sabay-sabay na silang papaliguan pati yung mga young bird doon mga kalapatids. Yung mga young bird kasi dito sa landing bird natin nilalagay. Tapos yung mga matatanda mga kalapatids ay dito. So wait lang mga kalapatids, no. Nagano yung ating cam. Yun, oh, masilaw lang siguro talaga. So yun. Paliguan na natin to sila mga kalapatids, no. Baka paliguan pa ng iba. <laughs> Yun, so mga kalapatids, no. So ganito lang mga kalapatids. So lapit mo. So pag binuhos mo yan sa tubig mga kalapatids, yung malatayon. So konti na lang ano. So lang tayo. Yun, so mabaho lang talaga to mga kalapatids, no. Pero napakaganda sa ibon dahil tanggal-tanggal yung mga kuto-kuto ng mga kalapati natin mga kalapatids, no. So haluin lang. Yan. So pag nakita nyo ng ganyan mga kalapatids ay pwedeng pwede na yan. So ang dami ko kasing tubig mga kalapatids dahil pati yung mga ibon natin doon mga kalapatids ay papaliguan din natin. Pati yung dalawa nating pinagpapares ngayong kalapati mga kalapatids, no. Yun, so tara, paliguan na natin. Let's go. Yun, so ganito lang magpaligo mga kalapatids ng mga kalapati, no. So ganito lang, so lapit mo.
So siyempre hawakan mo itong pakpak ng ganito mga kalapatids, no? Bago ilulublob mga kalapatids. So yan. Ganyan lang mga kalapatids. Yung pagpapaligo sa mga kalapati natin mga kalapatids, no? Tapos dyan mga kalapatids, sa kabila naman. Yan. Buka mo lang, ay buka nyo lang rin ulit yung pakpak mga kalapatids. Tapos ganyan. So iwasan nyo lang mga kalapatids na malublob yung ulo nila mga kalapatids, no? So, ganito lang. Yan. Tapos sa pakpak naman mga kalapatids ay ganito lang. Yan. So ibubuka nyo lang rin mga kalapatids na. Yung dito mga kalapatids ay importante ay maanuhan natin. So ganyan lang. Ayan. Dito kasi yung mas maraming kuto-kuto nila mga kalapatids, no? Yan, so, lublob lang ng ganyan mga kalapatids. Tapos okay na yan. Tapos yung mga ring siyempre, diretso nyo ng linisan mga kalapatids. Ayan. So, okay na yan mga kalapatids, no? So saglit lang ng ganyan. Tapos siyempre lagay dito mga kalapatids. Ayan, so lalagay na natin dito mga kalapatids para mainitan. Bibilisan na lang natin para mabilis lang yung ating pagpapaligo sa kanila mga kalapatids. So isa-isahin ko na. Let's go! Yun, so napaliguan na nga natin mga kalapatids, no, natapos din tayo. So yung mga young bird na lang yung hindi pa natin napapaliguan. Pero yung breeder natin doon na pinagpapares mga kalapatids ay Napaliguan na rin natin. So ito sila mga kalapatids, no. Eh, grabeng init. Yun, so ito na yung mga warriors natin mga kalapatids, no. Ha? Napaliguan. So siyempre tapos na tayo mag-kondisyon sa kanila mga kalapatids. So hindi pa naman totally tapos. So pero pinaliguan na natin sila. Pero nasa 99% na rin mga kalapatids yung pagkukondisyon natin sa kanila. At nakikita ko namang okay na rin mga kalapatids. No, so yun. So dito natin sila nilagay para mainitan talaga. Tapos pag tuyo na sila mga kalapatids ay rektang paluplay na rin kagad mga kalapatids sa kanila, no. So para tanggal stress na rin nila mga kalapatids. So ito naman yung mga breeder natin na pinaliguan mga kalapatids. Yon, so ito yung mga breeder natin na bagong ipinagpapares mga kalapatids, no. So kung makikita nyo mga kalapatids, yung isa niyang mata ay namumuti mga kalapatids ay is bulag. Ayan o. So bulag yan mga kalapatids. Yung kabilang mata niya lang yung nakakakita mga kalapatids na. So galing to kay Idol, tawag dito, Morales, kalimutan ko na yung taga San Vicente. <laughs> Yun, shoutout sa iyo tol. Maraming maraming salamat sa pagpapahiram ng ibon. So nag-PM siya sa atin kung pwedeng ano no. So pwede ko daw hiramin yung ibon na galing kay Timax mga kalapatids, no. So yun, ginamit na natin. So okay na yan, matagal ko na itong nahiram mga kalapatids, pero ngayon ko lang maipagpapares dito sa ibon ni Harry Cinco mga kalapatids, no, sa Greek Bird sa ating ibon. So nag-anak na to mga kalapatids ng second overall, tapos third overall. So isa na si 30 yung anak niya mga kalapatids, no. Si 30 seconds mga kalapatids, yung nag second overall champion natin na susubukan ulit mga kalapatids sa North Race mga kalapatids, pero pampuling lang. Pero pag maganda yung lipad mga kalapatids, ay isasali talaga natin ang derby, no. So kumakati rin yung kamay <laughs> ko <laughs> naisali siya mga kalapatids, no. So ito yung tatay niya la mga kalapatids, no. Yun. So ganun lang mga kalapatids, magpaligo ng mga warriors natin kalapate mga kalapatids, no. So ang gamit ko talaga mga kalapatids ay malatayon. So nakuha ko lang yan sa isa kong mentor dito mga kalapatids na si Kuya Allen Salonga mga kalapatids, yung nag-iisa nating mentor dito na talagang tutok rin sa atin mga kalapatids magturo, no. So lahat ng advice binibigay niya naman mga kalapatids sa atin, kaya natuto rin tayo mga kalapatids, tulad na rin ng pagpapaligo ng malatayon mga kalapatids, no. So iwasan lang natin mga kalapatids na mainom nila o malublob yung ulo nila mga kalapatids, no. So hindi naman masyadong delikado, pero mas okay nang safe yung ating mga warriors mga kalapatids, no. Pero sa akin nakainom naman o nalublob yung ulo, wala rin naman mga kalapatids, no. Siyempre Mahirap lang mga kalapatids, baka mamaya mahina yung ibon na nakainom at mamatay, no? Pero kung maganda naman yung ibon nyo at malakas mga kalapatids, ay malabo yan. Yun. So kaya sa yung iba natatakot magpaligo ng malatayon eh. So advice ko lang, wala yan. So <laughs> okay lang magpaligo ng malatayon. Subok na subok na ng mga fancier yan mga kalapatids, no? So sa mga hindi pa nakakasubok, subukan nyo ang malatayon mga kalapatids. Napakaganda yan sa ibon. So yun. So hanggang dito na lang mga kalapatids. Maraming maraming salamat sa panonood. Cage50 nga pala. Bye!